Yan. Yun na nga yung, ito yung, ano, yung kinabitan na rin ng pamintuan mo rin, oh. Ulo, yung bubong, kita ng langit, ang ulap. Pati yung dahon ng atis at ipil-ipil, oh, kita na, oh. Yan, oh. Para tayong binagyo. Tagal na rin ito nga, eh. Ilang taon na rin eh. Andito pa yata si Ate Munini eh.
Oo, ba?
Nakatayo na to eh. Bahay na eh. Kaya dapat lang paltan, kumbaga. Hindi pa naman mapapaalis eh. Hindi naman natin papahulublakin ng mataas. Yun lang namang haligi ang napalitan tsaka yung kumbaga may pamalit ng bubong.
Bubong, dingding lang.
Tapos yung sahig. Yung tagal ng panahon panikopong-kopong niya, no. Yun ang matsura yung kalate Emi Muro, no. Yun, sa dulo, yun. Daming abubot. Oh. Sa akin, ito na. Yan, ang sa akin. Yung pagitan natin na yan. Yun lang, oh. Dito, binutas ko na rin eh. Wala pa nga lang pandingding. Ayan, ayan, yung aking sa plywood. Ayan, lamesa ko. Lagay ko na. Lamesa, yun yung plywood. Ito yung dingding ko dati. Ayan, yung kita mga damit. Ayan. Kasi yan, yung pagitan natin. Ayan. Ayan, yan, yan, pagitan. Ah, saan ka ba?
Lagyan mo ng flash.
Yun. Pinalagyan ko. Ayan. Ayan yung pagitan natin. Ayan ang dingding na plywood. Ayan. Tapos yung pintuan nyo dun sa may palabas doon, sa may amin. Lalagyan din ng pinto.
Anday.
Ayan. Ito yung sa may bintana nyo. Diyan maggagawa ng bintana.
Ito naman pinto.
Ito dito, pinto naman.
Ito naman.
Lalagyan ng pintuan. Ay, pusang malalaglag na nga. Sabi ni. Diyan magagawa ng pintuan nyo. Ah, pusa mo. Diyan.